Hi mga ka-page and welcome back to my channel. And for today's video ay andito nga tayo sa Hinaguan, pero pupunta tayo ng sentro kasi bibili tayo ng ulam kasi walang ulam dito. So punta tayo doon sa mga palengke para makapamili ng ulam. So tara, let's go! Ay kano kayo man kababaero
Ah, babaero. Sa una,
karon away na.
away na.
Ano man?
Naman tayo anak.
So ayan, bibili tayong atay guys pansahog sa gulay.
Ilang?
Ilang kilo ane?
180.
Kaning kuan?
Kaya sa, pwede na ibig.
Ay mix na lang nako.
Chinta.
So gizzard din. Masarap yun pagsabay.
No, 40 na po. 165.
Pila tong kuan?
Sabaw, 140. Pila man?
Ay ko isa ba?
Isa lang? Sa Jong.
Kani tagpila ni?
200 lang ng pidlayan.
Isa po. So ayan guys, yung tulingan na pangsaing at saka yung kabaw-kabaw ang tawag dyan.
Yes. Prituhon.
Sa amin kasi amag ang tawag dyan.
Pang-prep. Oo, oh, amag. Pwede na get mo amag.
Ayan yung friend ni Inday na maganda yung kilay. Opa.
Hala. 340 ra lahat, Gwen.
Maganda yung kilay.
Ama si Inday nagdagan sa...
Ko magudtog gani nag-port kay nagkuan. Nag-vlog.
Ah, mo ba?
Sayo kay siya dito sa Pantalan. Murag nabuang.
<laughs> Ano na ko itong nag-impake? Asa to siya paingon? Tawagan man si Inday Kato.
Drama ara to eh. Ayan. So thank you, madam.
Thank you, Gwen.
So dito tayo sa mga pangsahog. Wait lang. Ano? Bawang.
Ako 1.1 ako.
Tagpila ni siya.
30 ang kilo.
Sa pa man to eh. Ha? Ito pa to ako luto. Kani, tagpilang kilo.
60. 40 magkanto niyo, 30 ang pakon. Balabal chair. Nagabangay.
Try daw kung 1 kilo na ba ito.
Mana yung pabalot?
Yung haba ng talong guys.
Isang kilo lang, Gwen.
Ah.
Isa pa.
Kana ra.
235.
2.
35. 230 na lang.
Ayan, so 235 to ang sahog.
One can nga
Ilang kilo ano?
40?
Mandayon.
Pana tanan.
San.
Sa kilo?
Kana tanan pila man na? Mga duha siguro na na.
Wala ra ni nagduwa, sir.
Ah, wala ra. Masarap yan siya guys, gisa tapos prito, ganyan.
Kano siya? Babaan na 75. 75.
Ato ko ah.
Anara. 7 man.
Pila?
7.
700 yung karne ko guys.
Nara ah. And yung mga pinamalengke ko guys is own money ko po yun ha. Baka sabihin nyo na naman nasa sponsor. Excuse me. Lalabas din po kami ng pera. Binlog ko lang ngayon para alam nyo. Kasi panay lang kasi bash na puro lang ako kain. Excuse me, naglalabas din po ako ha. So ayan yung napamili ko. Kaya sa magsasabing kain lang ako ng kain, excuse me. Ano kala nyo sa akin? Manhid. Si madam ngayon walang pera. Kasi marami siyang binabayaran. O, syempre, kami yung... Okay rin eh. Ano? Oo. Oo. So, alis na ako, uwi na ako kasi tapos na. Bungol na siya eh. Bumibili akong tuyo guys kasi ito sa San maraming tuyo. So, ayan. Tapos dire ko an. Patry daw ng 1/4. So, I'm here na. So, going back to Hinaguan na tayo guys. Ayan. Bigat ng dala ko. Bigat. So, tara, let's go.
Bulad ba to?
So, ayan. Si Ma'am Shin na magluluto. Kasi wala akong talent dyan. Meron naman pero ayokong ipakita.
Huy!
Pang ano lang to.
Doon na lang tayo.
Isyas.
Doon na lang sa kainan.
Siyempre, patay gutom, sip-sip at iba pa. Ano ba asahan mo?
Ano man to?
Atay nga. Magkuha ka lang ng kunti.
Oh,
Ay, pati ano. Pati gizzard, no?
Balon-balunan.
Kamayin mo na.
Hindi pwede masisira yan.
Ayan. So, yan yung pansahog dito sa atay.
Yung ano, yung
Ala, daliri mo raw, parang atay din daw.
Giatay ka.
Wow, chef cook. <laughs> Merag, matadtaran ng kamot. Gara-gara ba? Sige.
I've been doing this for a long time.
Chara-chara.
Yeah.
So ayan guys, nagluto na si Ma'am Shi ng ginisang gulay. Yan with gizzard and liver. Liver.
Gizzard? Yeah.
Gizzard! Huwag kang ano, huy.
Kala ko yun.
Shh. And next is magprito siya ng tamban.
Fish.
Alam niyo ba yung tamban? Malaki sa tawilis.
Ah, ito yung nanay. Parang ganun.
Hindi. Yung tawilis kasi it can live both ano, water, salt and fresh water.
Water and land?
So ayan guys, nagluto na si Ma'am Shi ng ginisang gulay. Yan with gizzard and liver. Liver.
Gizzard? Yeah.
Gizzard! Huwag kang ano, huy.
Kala ko yun.
Shh. And next is magprito siya ng tamban.
Fish.
Alam niyo ba yung tamban? Malaki sa tawilis.
Ah, ito yung nanay. Parang ganun.
Hindi. Yung tawilis kasi it can live both ano, water, salt and fresh water.
Water and land?